Senado, nakatakda ng simulan sa susunod na linggo ang pagbusisi sa isyu ng posibleng illegal na aksyon ng Chinese Embassy. Mga mambabatas tiniyak na magiging maingat ang pagtutok dito. Nagbabalik si Daniel Manalastas sa sentro ng balita.
Para sa nakaumang na pag-iimbestiga ng Senado hinggil sa ginawa umanong wiretapping ng Chinese Embassy Manila laban sa A F P Western Command, siniguro ni Senate President Juan Miguel Zubiri na magiging maingat ang pagtugon dito ng Senado dahil na rin sa national security. Kaya pag-aaralan nila itong mabuti.
There are some sensitive issues to, that will be discussed there. Um, uh, to be very honest, kasi these uh, discussions may expose us to to um, sensitive matters na malalaman ng kabila.
Ayon naman sa Department of National Defense, kukonsulta sila sa Department of Foreign Affairs. Hinggil naman sa mga panawagang palayasin ng mga Chinese Embassy official na mapapatunayang sangkot sa iligal na gawain.
As I again I said, we will leave it to the D F A. The D F A is the sole uh, body that has a right to give an opinion or talk about this.
Ang ilang kongresista naman naniniwalang dapat noon pa pina-expel ang ilang Chinese officials. Tanong ni Congressman Bienvenido Abante, saan ka raw nakakita ng Chinese diplomat na palaging masama ang sinasabi sa Pilipinas? Sabi naman ni Congressman Zia Alonto Adiong, kung diplomat, dapat ay diplomatic mula sa kinikilos at maging sa pagsasalita. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.